So ayan mga ka-explore, uh, nagbabalik kami ulit sa exploration.
Bago
So tatlo kami ngayon. Kasama ko na si Mang Kiting at si Smoke Creepy Ghost.
Sobrang delikado po ito mga kadol. Panahon ngayon, uh, sobrang lakas po yung um, kampo ng kadiliman.
So nandito ulit kami sa area. So yun mga ka-explore, uh, may nag-comment po kay Mang Kiting na palagi na lang napapahamak.
So mga kadol, so, ang dami po nasugatan doon. Uh, basta ang dami po mga kadol, hindi lang po sana uh, walang lahat ng uh, ahas uh, wala nakain.
Uh, uh, wag na daw siya mag-explore kasi palagi na daw napapahamak. So uh, hindi nyo lang po naiintindihan mga ka-explore, no. Uh, So yung pagkapahamak ni Mang Kiting, pagka ano niya dun ay uh, malaking ano yun, marami siyang natutunan dun.
So hindi pa, sobrang dami po talaga mga kadol, hindi po naintindihan ngayon. Uh, sa sobrang uh, pagod na po yung katawan mga kadol.
So yun yung gagamitin niya sa, sa mga exploration niya kung paano uh, iwasan o labanan yung mga ganong klaseng uh, elemento.
So ngayon, uh, tatlo po kami ni si Smoke Sobrang bato ng Smoke Adventure. Bro, bro, magandang gabi po.
So uh, hindi naman pwede tumigil si Mang Kiting sa pag-explore, sa pagbablog dahil
Yan si bro. Bro, pakilala ka dito po. Bro. Hindi ka makita dito
Ayan po,
uh,
sa
ako po pala si Smoke uh, Creepy Ghost.
makakatulong din ito sa pamilya niya. So, uh, intindihin nyo na lang po, uh, wag po kayo masyado mag-alala tungkol sa uh, bawat ginagawa namin.
So ngayon, dito naman kami sa paghahanap sa sumasapi kay Mang uh, si Supremo.
No? Uh, basta kami ay gumagawa po ng video uh, para may mapanood yung taga, mga pano kayo at uh, may ma-upload po sa mga channel namin.
Ngayon, tatlo kami, uh, si Mang Kiting at saka si Smoke at saka si uh, Dukyo the Explorer.
So nandito si Mang Kiting.
Sana makita natin mga ka-explore pa yung ano, libayan ng mga tiyanak na nandito sa paligid-ligid lang. So ayun lang po, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayong gabi, sana malutas na tong ano, uh, pumapasok sa katawan ni Mang Kiting. Makikita natin yun si Supremo.
Yan.
So magandang gabi po sa inyong lahat. God bless, more power.
Bro, anong masasabi mo dun sa ano bro? Uh, tumigil ka na daw sa pagbablog bro.
Ah,
Tumigil ka na daw.
hindi ako tumigil kasi kapag tumigil tayo, hindi tayo makapaghiganti sa ano, yung mga samang uh, elemento.
<laughs> Hindi natin ma, ma malipol yung mga kasamaan doon sa ano.
Oo. Hindi natin maano, ma
Tumigil ka na daw kay kasi mapahamak ka na naman.
So yun mga kadol, tumitigil lang ako kapag wala nang manood. Kapag hanggat may isa o dalawa ang manonood, patuloy pa rin ako.
Tuloy na rin.
Hmm, patuloy pa rin ako.
Si Smoke nga ako, hindi nga tumigil na, halos wala na.
Hmm. Wala lang views.
Ayan, oh.
<laughs> Buti na lang tumaas konti yung views niya.
Oo nga.
Konti, konti lang rin.
Ayan si uh, ano, Dukyo the Explorer.
So at least mayroon.
Sige. So yun mga ka, ka, ka Smoke dyan.
Yun bro.
Ayan.
Uh, panoorin niyo po yung bawat anggulo namin at paki-subscribe po si Smoke Creepy Ghost at si Mang Kiting. Pati si Sarge.
Yun. Ayan, maraming salamat.
So nandito kami sa bundok ngayon.
Si Mang Kiting mga Lods.
Grabe, pinagpapawisan ako sa pag-akyat dito.
So yun po,
Nakakapagod.
Ayan.
sa mga viewers po ni Smoke dyan.
Ayan, magsasama-sama kami ngayon para malutas na to.
At sama-sama kaming tatlo ngayon.
Ang haba ng pamingwit mo bro.
Hmm.
Ayan, oh.
Grabe ang haba oh.
So tara bro.
Sige, tara.
So mag-ingat tayo bro kasi
Sige, tara, tara, simulan natin.
So, nandito na kami sa area mga ka-explore.
sobrang delikado.
So, nagkukulitan lang kami, nagkikwentuhan dito. Pero, subukan na natin, simulan na natin halughugin tong gubat na to.
So yun mga ka-idol, no? So mag-ingat po tayo mga ka-idol dahil ang dami po yung ang dami po So may itak po tayo.
So, yun, may dala pa rin tayong mga sandata natin, uh, itak. So, si Mang Kiting may dala ding itak.
Hmm, kasi at saka ala, naiwan ko yung ano bro.
Una tayo bro, una ka
Anong naiwan mo?
Yung asin.
bro, Mang Kiting.
Ah, yung asin? Hindi, gamitan natin ng ano, mga pangmalakasang pangontra.
Kung may naalala ka sa mga daan dito bro, uh, siguro ituro mo sa amin kung saan ka dinala.
Ano bro? Sobrang layo yun. Ano pa tayo? Hindi pa tayo nakaabot sa
So, ayan mga idol, no, ang kagubatan natin.
ano lang ito, puunan. Pero
Ayan.
bro, bro.
Ano yun? Ha?
Tara.
Tara. May napapansin ka ba sa paligid bro?
Oh, mayroon talaga um,
Ha?
Ito naman tayo.
Mag-ingat tayo ha.
Ayan, bago kami lumusog dito sa kagubatan, ay, siyempre hindi natin makakalimutan na magdasal.
So yun mga ka-idol. Sana walang walang pong mapahamak na tayo makatubig ka.
Sa likuran ha, bantayan nyo ha.
So,
Patuloy pa tayo sa silang
pero uh, mga ka-idol, nagpapasalamat din ako na ginagamit po ni Supremo yung katawan natin. Kapag hindi, hindi, hindi po ako makikita labo bro. Hindi pa bro.
Tama, tama.
So yun.
Napilitan si Supremo na uh, ilabas ka at gamitin yung katawan mo, kaya, naka, kaya nakita namin si Mang Kiting. Kasi kung itinago lang si Mang Kiting doon,
Hindi, hindi ako na nakikita.
hindi namin siya makikita. Napakasukal dito bro.
So, uy, may narinig ka na bro? May kunting ano, busis.
May narinig kayo?
May narinig ako.
Bro, ano yun bro?
Parang may kakaiba na dito sa paligid bro.
Maliit ng busis to.
Kaya nga.
Yun.
Ano, maliit?
Maliit.
Hmm? Tingnan nyo rin yung mga uh, inaapakan nyo ha. Baka may biglang tumuklaw dyan ng mga ahas.
Naku, may ahas lang kalahating tao bro.
Ha?
May ahas na kalahating tao.
Ahas na kalahating tao?
Yung natuklasan ko doon sa kasama ni Supremo. Ang dami pa. Mga jablo na yun andun. May mga sungayan pa.
Huy! Ahas na kalahating tao?
Oo.
Kaya ba?
Ano ba ang nakita mo bro?
Eh, doon, ang dami, sobrang dami talaga.
Kailangan natin mag-ingat nito.
Kaya sobrang lakas yung mga kaibigan Lakla Ram. Kaya may kasama pang kaibigan Duwindi, kaya umatras sila. Kaya hindi ako alam kung saan sila patungo. Yun mga kadol na meron po tayong uh, naramdaman o nadinig na maliit na boses. So hindi po tayo magkumpiyansa. Hindi natin alam kung anong mangyayari dito. Pero tingin-tingin tayo sa likuran. Baka bigla na lang tayong maano naman. No? So mayroong galit sa akin, bro.
Ha?
May nagalit sa akin na isang viewers, no?
Mm.
Wag ka wag ka nang mag manood ka lang po.
<laughs> Huwag naman, huwag, huwag niyo naman patigilin si Mang Kiting, kawawa naman.
Wag wag naman, wag man naman ako patigilan mag ano.
Ah, uh, panoorin niyo lang po yung bawat upload ni Mang Kiting. Ah, malaking tulong na yun.
Hindi naman ako always nag nabibihag. Siguro is bago lang po ito nanonood, bro. Kaya hindi niya, hindi niya alam na.
Hindi, ano yan? Palagi nanonood yan.
Ha?
Concern nga siya, nga, nga siya sa iyo. Gusto niya hindi ka na mapahamak kaya tumigil ka na lang sa pag-i-explore bro Mang Kiting.
Kaya yung nag-live po ako sa Facebook, doon pa rin.
<coughs> Oh, nandyan sa Facebook.
Oh my God. May may nag-reply doon. Ganun talaga. Yan. May nag ano sa akin, may nag ah uh, ano yan bro? Yung laban yun. Ayan bro.
Oh, kumampi sa'yo.
Oh, may kumampi sa akin.
Uy.
Lah, bro. Ayan. Ayan,
Ano yun bro?
yung sa taas, baka ahas yan.
Ha? Ano yun?
Yung
May biglang, ano no? Dinig nyo?
Narinig ko.
Ah,
Sa, sa likod, bro, gilid ha.
Ano bro? Lagi ko tinitingnan dito sa likod.
parang, bro, parang may boses ng tiyanak dyan sa, sa, dyan bro, sa ibaba.
Bro. Coba na.
Narinig mo, napansin mo yun?
Kaya nga eh.
Parang may boses ng bata.
Hindi pansin ko. Mahina bro.
Mahina. Saan yung banda bro? Dito ba yun?
Hindi.
Uy, uy, uy.
Bro!
Uy.
Hey bro!
Bro!
Uy, ano yan?
Saan kayo bro?
Dito kami.
Dito kami.
Saan ba banda yung umiyak? Ingat dyan ha. Saan ka? Saan ka, tiyanak ka?
Bro. Bro, bantay bro.
Naman bro.
Ano yan, Kiting? May nakita ka dyan? Ingat ka ha?
May tumakbo dito.
Ha? Saan banda yung iyak niya?
Ah, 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 tumalon, tumalon bro, tumalon.
Uy!
Ingat kayo bro, marami sila dito bro.
Ilan yun?
Kanina may dito may may umiyak doon.
At parang may nagsiksik ba?
Kaya nga.
Iba yung dun sa likuran kay kaysa dito.
Oh.
Oo, iba. Iba-iba yung boses.
Iba yung ano. Dito iba yung andun.
Buti na lang na napansin agad ni Mang Kiting.
Grabe.
Dito sa kanina mga ka-explore. Oh. Dito.
Bro, wag nating wag nating layuan si ano bro.
Mangkiting.
Mangkiting. Oo. Baka yan yung ano, sinusundan.
Ba, parang ikaw yata yung pinupuntirya ng tiyanak bro.
Ha?
Kaya nga,
Parang ikaw yung pinupuntirya ng tiyanak.
Galit sila sa akin.
wag din tayo magkumpiyansa bro.
Baka balak ng Supremo na kunin ka ulit.
Kaya nga.
Hindi yan, hindi yan sama ano.
Hindi na yan mangyayari bro, no?
Hindi yan mangyayari.
Sino yan?
Uy. Ano yun? Uy. Uy.
My God.
Ano yun? Uy, ingat ha. Wag, ba, wag basta-basta susugod bro.
Huwag kang kumpiyansa bro.
Ano ba, ano ba yung narinig mo?
Oh. Ano yun? Oh.
Sa likuran bro ha. Alerto ha.
Oh.
Uy. Ano yun bro?
Oh. May tumalon.
Ha?
May tumalon. Ingat kayo, andito na tayo sa teritoryo ng ano. Nagpasakop sa atin. Oh.
Bro, uh, ingat ha dahil yung tiyanak parang ah uh, parang tuso din yung, din yung tiyanak. Hindi siya nagpapakita ng harapan.
Kaya
Uy! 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 Oh!
Oh, oh, oh.
Uy! Uy! Bro!
Oh, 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 oh. You.
Uy!
Oh, oh. Oh.
Uy! Bro! Dito sa unahan bro! Dito sa unahan! Tara!
Oh.